Anong issue na naman? Sus ko!
Hindi ko alam eh. Nagko-comment lang bigla. Nakakasakit ngayon si Jeff. <laughs>
Seselos kayo? Ganda naman ng gift mo. Hindi ko nga alam yung gift na yun eh. Pinadala lang sa anong manager ko eh.
Wala, wala.
Panoorin natin. Sa akin, alam natin kung gaano ka-genuine yung personality meron ng taong to. Maganda siya, magandang babae, sobrang gandang babae. Colette, pakitawag si Si Colette talaga yun. Napakaganda ni Colette, sobrang gandang Colette. O A. Digital ano yun.
Mamaya ibigay lang sa'yo yun. <laughs>
Pinadala lang yun ng ano, manager ko eh. Nalimutan ko magdala ng exchange gift eh. Hindi ko nga alam na exchange gift yun. Yun lang pala eh. Kala ko naman kung ano na namang
You know.
sending hugs.